Umiiyak yung drone.
Oo.
Nakita nyo pala yung isda doon natutulog.
Ano pumunta? Ayaw niya lumapit sa akin, baka dumiretso lang dito. Nasa dulo yan, tatalon naman. <laughs> Ayaw na magpabugbog eh, tatalon na lang doon. Ayaw tumalon na lang pa kayo.
Mahina kasi yung flashlight.
Tayo makita ng isda.
Wala man lang tayo makita. Wala man lang kayo makita dyan. Ito kuya, may crab dito oh.
Nasaan?
Ito.
Malaki, maliit, cute, ano ba?
Ay, katulad niyan, nakuha nyo. Andito oh. Ayan oh, ayan. Yun, yun, yun.
Kuman.
Yan, ayan, yun. Oh, yung galing.
Uy.
Yes. Ay. Uy. Oh. Umilalim. Galing. <laughs> Nakakita din ako ng hindi ahas. American.
Gold. Ano yan?
Ano yun?
Kita mo na talaga?
Oo, maalam na lang.
Tumatalas na yung mata ko. <laughs> Nakaisa na ako ha.
Ay, babae pa.
Ano, taba niya?
Taba.
Iba naman yung drone.
Babatuhin ko yun, tignan mo.
Wala na to.
Hindi na na. Galitan pa tayo ng nanay niyan.
Nga eh.
Baka demanda tayo.
May nakita na naman po akong isda. Pero tulog siya. Ayan oh. Tulog siya. Bawal siyang galawin kasi hindi pa siya malaki. Pero yung crab na nakita ko, malaki na yun eh. Kaso umilalim dito sa bato oh. Tulog yung isda. Ayan.
Mo, nagabot na!
<laughs> Galing, natutulog sila sa bato.
Sir, sana ba talaga yung address mo, sir?
Sayang yung crab na nakita ko. Umilalim sa bato. Ang galing-galing. Malaki sana yung crab na yun, umilalim sa bato.
No, ha? Pero naman bago lang luto. Bago lang ako.
Mayroon na namang ahas dito. Ito oh. Parang ulo lang. Ay, hindi ko na alam kung ano yan. Baka gumalaw eh. Malaki. Parang kalahati lang. Di kaya eel to eel. Tubi oh. Ayokong galawin, baka habulin ako eh. Ayun siya oh. Ano kaya yan? Ayoko na nga. Bahala siya dyan kung ano man yan. Baka ahas na naman yun na ano, tulog.
Madagdagan na ang puso. Ito yung saan ba? Asa yung saan ba dito? Ha? Saan ba? Ay, wala po ako.
Uy! May shell na tumatakbo. Oo nga. Hinuhuli to?
Dali mo na dito, ma'am.
Yun oh. Kulay puti. Baka nangangagat eh. Ito siya guys. Oh. Shell na tumatakbo. Kuhanin ko nga. Kuhanin natin. Ay ano! Yung parang ano siya,
Ano, ma'am?
crab na pumasok sa shell.
Oo nga. Oo nga, ma'am yan.
Kukuhanin mo to?
Ano
Ah, hindi. <laughs> It's a prank.
Ang dami na rin.
Oh, wala nang ano.
Ay.
Mas malaki nakita ko kaso nagtago sa ilalim ng ano, bato na hindi natutuklap.
Na, kaya pala ma'am, eh, hindi ka nagbilang, ma'am. Kung ready na. May pagpapagawan yun eh.
Ah. <laughs>
Doon kaya.
May ano, lobster pero maliit pa.
Very cute, ma'am.
Very cute. Uy, hipon. Ah, lobster nga, oh.
Ano makikita mo, ma'am? <laughs> Lobster.
Lobster yun, di ba? Yung ulo niya parang hipon.
Yung bago sila
Wala nang nagpapakita na isda. Kung malinaw yung flashlight ko eh.
Kumakatok na yung violet.
Butas eh.
Ay, ano.
Uy, ano yan?
Video mo.
Nagbabayolet.
Kala mo, bagulan eh.
Ano yan? Sea urchin?
Hindi, ma'am.
Si Urchin.
Iba yung sea urchin eh.
Alam mo ba't ang ano nito eh?
May spike-spike yun.
Oo.
Oh, malambot?
Hello?
Ay, oo, malambot.
Kuha tayo si Urchin bukas.
Ay, malambot. So, buhay.
Buhay mo, ma'am.
Anong silbi niyan sa dagat?
Hindi mo ko, ma'am.
Magpakulay lang ng dagat. Ganun.
Yes. Ang kulay ng dagat talaga ako.
Yun lang. Tapos mawawala din yung kulay.
Kumuha tayo si Urchin bukas.
Hmm?
Yes, sarap na.
Ah, bukas. Okay. Yung lalagay lang ng suka. Wala man lang malaki-malaking crab, ano.
Kaya nga eh.
Ang mabilis na kasi silang gumalaw, magtago. Malaki na yung nakita ko eh. Ito pa, oh kuya. Ayan oh. Ito, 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 ito. Ayan.
Ano ba?
Crab.
Saan?
Ayan, ayan, oh. Ayan, ayan. Yun. Yan. Pwede na ba yan?
Alay, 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 alay.
Umilalim. Ayan. Maliit lang.
Ano yan? Isipin ko yan. Ito, may pamana tayo.
Ayan.
Ito, tabi ko tayo.
Ang liit eh.
Maliit na, wag na.
Siya na yan. May lasa na yan. Dilis niya, may lasa eh. Babae naman.
Ay, pwede na. So, nakakita na naman tayo ng...
Ba't ang tigas?
Pasipit siya eh.
Babae. Ito eh.
Ay, ito, malaki.
Oh, ito, ulit.
Malaki.
Baka ito makatakas pa. Di tayo sigurado.
Ayun, ayun. Yan lang yun.
Ay, ang galing. Baka may gumalaw pa dito.
<laughs> Yan ang ilaw kuruba, no?
<laughs> Kurba na.
Kuruba na yung maray. Di sa Bicol. Bicolano ito yun. Ito na yun.
Liit eh.
Ayan.
Laman dyan.
Mas maliit.
At least crabs. Malaki naman tayo isa. Oh. Sinipit na.
Gumagalaw-galaw.
Hindi, makita ng iba yan. Kukuhain na rin yun. Tayo na kumuha. Alpasan natin. Kukuhain ng iba.
Magalaw pa yung tubig. Sa ginataan, ang sarap na niyan. Sa ginataan na may kalabasa. So, ayan guys. Walang fish pero may crab. Magalaw na, magalaw.
Ito. Uy, Na cellphone.
Hmm?
Nakapit. Ayun.
Ito, ito yata yun.
Nakapit ba? Hindi. Ano
Ito. Uy.
Sabi pa sa baba. Tingnan mo nila. Wala, wala, wala.
Magalaw, no?
Ano good. Wala na. Wala.
Sayang, besh. Natakasan ka na naman.
Basta ang ilaw natin. Hindi naman sabi pa pera ni sir yung kanya.
Kailangan ba mas maliit yung ilaw?
Hindi, mas maliwanag. Kailangan. Kahit anong limit ng laki, dapat maliwanag.
Eh. So, sa August, kailangan maliwanag ba yung ilaw natin?
Pwede. Saan ang punta niyo sa ulo?
Babalik kami dito.
Ah, dito.
Mm-mm.
Hindi pa kayo nakakapunta. Dito, balik tayo.
Di pa nakakauwi, no? <laughs> Babalik na agad.
Lalim dito, ma'am.
Di pa nga tayo nakakapaligo dito, Bino. Ngayon. So, pababa pa rin ang tubig, ano?
Magtatrabaho kayo, ma'am. Kayong dalawa.
Oo.
Hospital. Ano?
Ito ba po ulit, oh, malaki. Ayan, oh. O, dahan-dahan. Papunta dito. O, ito, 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 ito. Yun. Ayan, oh.
Ah, malaki na.
Ayan, ayan, oh, malaki. Tumago. Kita mo na? Ayan, oh. Yan. Yun. Ay, malaki lang pala sa paningin ko.
<laughs>
<laughs> Pwede na yan. Ito pa.
Saan?
Oh, teka lang. Gumalaw kayo eh.
Na, katago na yun.
Wala na.
Dito tayo sa babaw. Hirap makita ko dyan. Kung ano ang ilaw natin. Ano si mama isang ano? Tulog.
Nakatulog na.
Ang lalim. Naglalampas yung kanila sa
Yan.
Kanina kasi baka sakali kami malaki.
Oh, may isda oh.
Ay, ganyan nakita ko. Sabi niyo, wag anuhin.
Oo, alpas pa nga. Ayun.
Ayun, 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 ayun.
Karne na yung likod niyan eh.
Ah, bisugo.
No. Hindi man, manitis. May balbas yan eh. Ano? May balbas.
Malaki na eh.
Babae, babae yata ito eh.
Ah, hindi siya bisugo, bigote.
Bisogo?
<laughs>
Sabi sogo nga.
Kaya sige.
Pugot ng lagayo.
Ganyan din kalaki yung nakita ko kanina. Sabi niyo, wag, kasi magagalit ang nanay.
Ganyan din kalaki.
Mm.
Balikan natin.
Hanapin ulit natin yan.
Natutulog. Katulad nung kinain natin. Tulog na tulog nga, nakagilid sa bato.
Natulog.
Pero dilat yung mata.
Pero natulog yun.
Talaga sila tama.
<laughs> Oh, <laughs> nag-play dead na naman siguro yun.
Hindi naman. Hindi naman.
Played na naman eh.
Sabi, uy, di niya na naigalaw yung mata niya, dilat na abutan ko tapos.
Papikit.
Yan, laki. Da.
Nice. Uy.
Ah.
Sige, maglabas na. Mapuno ba kaya?
Tamang-tama yan sa sinigang. So, ganun na.
Dahan-dahan. Hindi naman tatakbo yan ng matagal eh.
Ito sunod.
So, ganun na kalaki, pwede na.
Di tayo ito tayo sa mga labaw-labaw.
Eh, dilat nga eh. Kitain mo, tingnan mo pa sa video ko. May video ako, ebidensya.
Oo, oh, may ebidensya.
Ibig niya ka.
Oo. Sabi ko pa nga, dahil mapapagalitan kami ng nanay mo, ligtas ka ngayon. Magpalaki ka muna at magparami.
Pero mulat.
Mulat. Oo, pero naka-play dead, gilid na gilid, parang ganun. Sa bato. <laughs> Huwag kang kukurap, parang ganun yung sistema.
Hindi na no.
Yun.
Oo.
Mukhang lumalabas.
Oops, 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 oops. Oops. Wah! <laughs>
Kaso payat na yan eh. Natusok eh.
Nalagahid na naman yung gabi yan. Para yung taba niya hindi na tumakas. Sasangag na lang bukas umaga.
Lalabasan na yan sila.
Nalabas ko na.
Pag-low tide.
Nagtudulutay. Ay, iba na yung bahay nila. Meron?
Di pa? Nakakarami.
Pantay. Ano?